Ang bagong umaga ay bagong pagkakataon para kay Governor Ramon V. Guico III para mabago at maiangat ang buhay ng bawat Pangasinense. Mula nang maupo sa pwesto bilang gobernador ng Pangasinan, naramdaman at nakita ang pagbabago at pag-unlad ng lalawigan. Dahil ang healthcare ay isa sa kanyang mga prayoridad, kabilin-bilinan niya sa 14 na ospital ng lalawigan na pagsilbihan ng buong puso at husay ang bawat Pangasinenseng may karamdaman.
You know, pagbutihin natin ang serbisyo natin sa ating mga pasyente, sa mga kababayan natin. Dapat we serve with a smile, laging nakangiti. Hindi nakasimangot, di ba?
Para matiyak na malapatan ng karampatang lunas, lalo na ang walang pambayad sa ospital, laging nakahanda si Governor Guico na magbigay ng endorsement at guarantee letter para sa mga benepisyaryo ng Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients Program. Isa sa mga natulungan si Lilibet, 52 anyos, residente ng San Carlos City.
Wala akong kapera-pera. Nagpunta kami sa ospital dahil talagang mahina ako. Tapos, sinabi nila, free ang lahat. Oh, tinanggap nila ako sa ospital. Ginawan talaga ako ng paraan.
Naipagamot sa Pangasinan Provincial Hospital ang sakit niya sa puso na walang binayaran.
Dati lahat, dati may bayad yung mga laboratory. Pero ngayon, pag magpapa-check up ka, walang bayad lahat.
Umabot sa 495 million pesos ang kabuuang pondo na ipinamahagi sa 14 na ospital ng pamahalaang panlalawigan. Kaya bukod kay Lilibet, mula 2023 hanggang 2024, umabot na sa 182,679 na pasyente ang kabuuang bilang ng mga Pangasinenseng natulungan. Puspusan din ang modernisasyon sa 14 na provincial government hospital. 21 ultrasound, anim na CT scan, isang MRI, at 19 na X-ray ang binili. Patuloy ding dinadagdagan ang bilang ng mga medical at non-medical staff. Mula Enero hanggang sa kasalukuyan, 471 na ang newly hired.
Bukod diyan, itatayo ang state-of-the-art Umingan Community Hospital sa Barangay Gonzales, Umingan, Pangasinan. Itatayo rin ang modernong Tayug Community Hospital at sa Lingayen District Hospital, tatlong palapag na gusali ang itatayo. Malaking pondo rin ang inilaan ni Governor Guico para sa repair, rehabilitation at maintenance ng mga gusali at pasilidad ng mga ospital. Kaya ang mga pasyente na noon ay nagtitiis sa init ng araw habang nakapila sa pagpapagamot, ngayon ay komportable na. Gaya na lamang sa Mapandan Community Hospital. May masisilungan na, air-conditioned pa. Aabot naman sa 11,806 na indibidwal ang nabigyan ng libreng serbisyong medikal at libreng maintenance medicine sa mga isinagawang medical mission ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ng Provincial Health Office. Kapag si Governor Guico ang nangangako, hindi mapapako. Patunay dito ang Pangasinan Polytechnic College. Sa buong Region 1, tanging si Governor Guico ang nakapagtatag ng kolehiyong pag-aari at pangangasiwaan ng pamahalaang panlalawigan. Sa pamamagitan ng PPC, magkakaroon ng libre at dekalidad na edukasyon ang mga kabataang Pangasinense. 700 kabataan ang unang batch ng mga scholar na ngayon ay naka-enroll na sa PPC.
Ito po ang ultimate goal. Once an individual passes to these halls, mentored by the teachers, the faculty of the PPC, once they exit, once they graduate, they should be ready for life.
Gov Ramon Guico III, thank you so much po sa bagong school na to para sa mga aspiring pa na mga batang gustong makapag-aral.
30 gobernador na nagsilbi sa Kapitolyo sa Pangasinan. Pero tanging si Governor Guico lang ang nagbibigay ng katuparan na magkaroon ng Pangasinan Link Expressway. 34 billion pesos ang ilalaan ng San Miguel Corporation para sa proyekto. Walang gagastusin ang pamahalaang panlalawigan. Kapag natapos ang 42.76 kilometer na expressway, ang dating 2 oras na biyahe mula Lingayen patungong Binalonan ay magiging 30 minuto na lang. Magkakaroon ng share ang pamahalaang panlalawigan sa kita ng PLEX. At pagkalipas ng 35 taon, ito ay magiging pag-aari na ng Pangasinan. PLEX ang magsisilbing daan para sa pagsigla ng ekonomiya at turismo ng Pangasinan.
Tinugunan din ni Governor Guico ang hamon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na buhayin ang industriya ng asin sa pamamagitan ng pagtatag ng Pangasinan Salt Center. Ngayon, major supplier na ng agricultural grade salt fertilizer ang Pangasinan. Para ito sa coconut fertilization program ng Philippine Coconut Authority sa iba't ibang bahagi ng bansa. Dahil dito, may panibago nang pagkakakitaan ang probinsya. Higit sa lahat, makakapagbigay pa ng trabaho. Pagdating sa imprastruktura, mula Enero hanggang sa kasalukuyan, aabot sa higit 729 million pesos na halaga ng infra project ang nakompleto. 154 infra project ang natapos sa anim na distrito ng Pangasinan. Kinabibilangan ito ng mga multi-purpose building, gaya ng covered court, barangay hall, farm-to-market road, pagsasaayos sa mga kalsada at tulay, at solar street light. Bilang pagtalima sa pangakong walang maiiwan sa pag-unlad ng Pangasinan, walang kapagurang inaabot ni Governor Guico ang tulong sa mga malalayong barangay ng lalawigan. Naging aktibong katuwang dito ang First Spouses League of Pangasinan o FSLP na pinamumunuan ni First Lady Maan Tuason Guico. Suma total, umabot na sa 80,440 indibidwal ang naalalayan ng iba't ibang programa ng PSWDO, katuwang ang FSLP. Sa Bantay Kalusugan Feeding Outreach Program, 260,800 na ang naging benepisyaryo. Binigyan din ng pagkilala at cash incentive ang mga lolo at lola. Sa pamamagitan ng Lingap ed Barangay, iba't ibang serbisyo ang naihatid sa mga residente ng Barangay Malicos, San Nicolas, Pangasinan at mga liblib na barangay sa Western Pangasinan. Inilunsad din ang Kumustahan 2024, The Governor's Visit. Kasabay ng pamimigay ng tulong, personal na nakikipag-ugnayan si Governor Guico, Vice Governor Mark Lambino at iba pang opisyal ng pamahalaang panlalawigan sa mga residente.
Ang aming gobernador na galing Binalonan ay napakagwapo at napakasipag.
Mabait siya. Matulungin sa mga mahihirap, gaya namin dito sa Guibel. Kaya lahat kami dito natutuwa sa pagtulong niyo sa amin.
Malaking tulong ito para mas mailapit ang serbisyo ng Kapitolyo sa mga Pangasinense, lalo na sa mga nasa malalayong lugar. Nais ni Governor Guico na mabigyan ng trabaho ang bawat Pangasinense, kaya't puspusan ang pagsasagawa ng mga jobs fair. Mula January hanggang July 2024, umabot na sa 3,210 katao ang nabigyan ng trabaho. May Employability Enhancement Program din. Kasabay nito, may mga isinagawang community-based skills training sa ilalim ng Employability Enhancement Program, gaya ng Basic Nail Care Skills Training, Basic Electrical Installation and Maintenance, Basic Carpentry, at Basic Computer Troubleshooting and Repair. Umabot na sa 1,342 ang nakinabang sa programang ito. Malaking ginhawa naman ang corporate farming sa Pangasinan para sa mga magsasaka. Sa pamamagitan ng programang ito ni Governor Guico, nadoble ang ani at kita ng mga magsasaka. Dahil sa mga makabagong kagamitan, napadali ang pagtatanim. May masasandalan na rin sila sakaling mangailangan ng puhunan.
Actually, ma'am, nung wala pang corporate talaga, sa amin dito, kanya-kanya talaga kami. Ng tulong din para sa amin, ma'am, kasi nadoble po yung ano eh. Wet season, parang 120 po. Tumaas siya, ma'am, ng halos kalahati. Kasi nag-ani po ako ng kwan dito, 221.
Naalalayan din ang mga magsasaka sa tamang hakbang sa pagtatanim at pagpuksa sa mga peste. Mula nang mailunsad noong 2022, parami nang parami ang bilang ng mga magsasakang nais makibahagi sa programa. Kaugnay nito, sa pamamagitan ng maayos na pangangasiwa ng Office of the Provincial Agriculture, mula sa 118, meron ng 219 na kalabaw ang Lawak Dairy Farm. Dahil naman sa mga repormang ipinakilala ni Governor Guico sa pamamalakad sa mga breeding station ng pamahalaang panlalawigan, gaya ng mga Tharem Breeding Station, nadoble na ang bilang ng mga alagang hayop. Malalim ang pagpapahalaga ni Governor Guico sa kalikasan, kaya't inilunsad niya ang Green Canopy Program. Daan-daang libo ng native trees ang naitanim sa iba't ibang bayan ng Pangasinan.
Pagdating sa turismo, malaki ang ambag dito ng Banaan Provincial Museum. Natupad ang pangarap na ito sa pamumuno ni Governor Guico. Kaugnay nito, hindi isinasantabi ang pagpapahalaga sa musika at sining. Kaya't sa kauna-unahang pagkakataon, itinanghal ang Music and Arts Festival bilang tampok sa programa ng Pistay Dayat o Festival of the Sea.
So happy Pistay Dayat 2024, Pangasinan.
Konsepto ng butihing unang Ginang Maan Tuazon Guico, nailunsad din ang pinakaunang film festival na tinaguriang Pangasine Film Festival 2024. Plataporma ito para mahubog ang talento ng mga kabataang Pangasinense sa pagbuo ng pelikula. Pagdating sa sports, makalipas ang 13 taon, pasok na bilang regular member ng Philippine Football Federation ang Pangasinan Football Association. Aktibo ring sinusuportahan ng gobernador ang iba pang sports. Yaman ng pamahalaang panlalawigan kung ituring ni Governor Guico ang bawat kawani. Kaya't bilang sukli sa kanilang dedikasyon at tapat na paninilbihan, binigyan niya ng permanent position ang 187 employees. Marami sa kanila ay ilang taon nang naninilbihan sa Kapitolyo. Pero ngayon lang natupad ang kanilang mailap na pangarap.
Maraming maraming salamat po, Gov. Binigyan niyo kami ng chance na ma-promote at maipakita pa ang aming talento at galing. Thank you po.
Daan-daang service awardees din ang kinilala at binigyan ng dagdag na insentibo. At sa kauna-unahang pagkakataon, bukod sa certificate, tumanggap din ng tig-5,000 piso ang mga service awardees. At dahil sa mahusay na pamamahala, muling nakapagtala ng kahanga-hangang pagtaas ng revenue collections ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Dahil sa patuloy na istriktong implementasyon ng mga polisiya sa tax collection at maayos na pamamahala, inaasahang mananatili ang magandang revenue collection sa mga susunod pang mga taon.
Katumbas nito ay ang mas maraming proyekto at programa na nagpapabuti sa buhay ng bawat Pangasinense. Kaya naman, hindi kataka-taka na maraming big ticket projects ang naisakatuparan. Di magtatagal, matatapos na ang reflecting pool and interactive fountain, Capitol Complex, Convention Center at hotel. Marami pang proyekto ang tatapusin ni Governor Guico. Mga proyekto na magiging daan sa pag-angat ng buhay ng bawat Pangasinense.
A great province such as Pangasinan, number 3 population, in the top 3 of provincial size of economy and first-class province, you have to select a leader who can bring this great province to greater heights.
Kay Governor Ramon V. Guico III, tunay ngang Pangasinan ang galing!